Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Mga love shoutout po sa inyong lahat. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Lalo na sa mga akong kababayan diha sa Davao. Maayong hapon sa inyong tanan. Eh, bakit yun ang napunta ko? At sa mga kapwa ko po OFW sa nanonood, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. So yung topic natin ngayon mga lalabs, mga vayots, Diyos ko po, itong nakakanginig ng laman, no, na budget ng Senate building na from 8 billion umabot na sa 23 billion pesos. Grabe naman kayo dyan sa legislative department, dyan sa Senado. Gaano ba kayo ka-espesyal? Tumakbo kayo pagka senador dahil sabi ninyo maglingkod kayo sa taong bayan. Kahit hindi kaganda. Kasi hindi naman ninyo yan property, hindi niyo pera na kailangan kayong magpaganda talaga ng mga gusali. Nagtatrabaho kayo dun para sa taong bayan, hindi, eh di do, gumawa, plano nilang gumawa ng palasyo sa Senado. Mga animal na to. At ito, nabuking dito si Nancy Binay na 1 year mahigit ang papilis tinulugan sa kanyang opisina at lahat ng mga dokumentong binigay mula sa kanyang opisina, eh dinideny niya ngayon. Na hindi siya inotel. O, pakinggan natin ito.
Cost of 23.3 billion. And we're talking about the new Senate building project.
Grabe.
Yung may mga component dyan na hindi bahagi ng pagko-construct ng new Senate building.
We clarified that. If you were listening, we're clarified. During the time of Senator Lacson, ang sinabi, yung seventh floor pataas, walang fit out.
Hindi yun, hindi yun.
You're proposing na may fit out.
That is not
So we will consult the 24 senators kung papayag sila ng additional billions for a fit out.
Wow.
So since nandito ka na rin, can you explain the 600 million na landscaping?
Mr. Chairman, I think dapat ang mag-explain niyan ay DPWH because at the moment nga, wala pa yan eh. Dahil nandun pa nga kami <laughs> sa point na pinag-uusapan namin ito.
Bakit wala pa eh March 2023 yung sulat sa
Hindi lang yun. Panahon pa ni Lacson, ang sabi ni Lacson noon eh, matatandaan ko na patapos na. Pagka next year yata iyon, pwede nang, ilang buwan na lang, pwede na daw sila lumipat doon sa building. Abay katagalan. Wala pang finishing, wala lahat, kahit hagdanan, wala yung building na 8 billion. Grabe yung corruption dito mga lalabs, mga bayots. Tapos, ito si Binay at si Lacson to eh. May pakana dyan eh. Oh. At ang yung construction company pa na ginamit na siya yung nangangasiwa dyan sa 8 billion na yan na Senate building, Eh, yun din yung contractor nung controversial na parking area dyan sa Makati ni John John Binay na kung saan nakasuhan siya at nakulong yata dahil sa sobrang korupsyon. Ito din yun eh. Sino ba yung nagbigay? Sino ba yung nag-introduce ng ano na yon? Ng construction company na yun na siya yung gagawa ng building ng Senado na to. Diba? Kasi si Nancy Binay. <laughs> May komisyon ba? Yun ang tanong. Diyos ko po, ang mga putang ina si Binay. Eh, bilyon-bilyon na yung pera ninyo, hindi ka man lang pumote. Na? Punyeta.
Kayo, natanggal naman kayo last month lang eh.
Ayun.
So isang taon hindi rin gumalaw during your term. Tapos sasabihin nyo yung delay na sa amin. Ang sulat sa'yo, March 20, 2023.
Because, Mr. Chairman, we're in the process of reviewing everything.
So it takes you more than a year to review everything.
Ayun.
Kailan matatapos yung building? Ako, baka hindi ako umabot katulad ni Senator Enrile na 100 taon.
Ay, kung ako ay nagpatuloy ng building, talagang pipilitin natin matapos to.
Paano ka matatapos kung yung phase 3 mo, isang taon na na sa'yo at sinasabi mo ngayon, hindi yan yung numbers kasi hindi mo pa nare-review.
In fact,
March 20, 2023, it's already July 3, 2024, Senator. 15 months na sa mesa mo, then you have the gall to tell all of us na yung delay na sa amin.
kaya.
O, Mr. Aguinaldo, sabi niyo ko kanina, sana
Ayan. So, ang may problema pala isa dito, itong si Nancy Binay. Dahil tinulog-tulogan niya or pinatulog niya sa kanyang opisina ng 15 months ang mga dokumento hindi ginalaw. Busy sa plantita, te. Diyos ko po, Senator Nancy Binay, bayad ka ng taong bayan. Kahit konti yung sahod mo, ikumpara sa mga komisyon ninyo dyan, sa mga kung ano-anong mga racket ninyo, 300,000, di ba? In 6 years, tumatanggap sila ng parang 23 billion million yata yon na sahod. Pira pa rin yun namin, Senator Nancy Binay, na dapat mong pagtrabahuan dahil ikaw ay tumakbo bilang public servant. So anong ginagawa ninyo dyan sa opisina mo? Busy kayo sa kakalakwat, sa kakatravel, kakatanggap ng inyong mga komisyon, mga sahod at bonuses or kung ano pa mang mga benefits. Tapos ngayon ito, para kang nagmistula kang palingkira dyan sa Kongres, sa Senado, sisi ka ng sisi, eh, sa'yo pala nanggaling ang bakit nagkandalitsi ngayon. At isa pa, bakit kayo nagpatayo ng ganun kamahal na building? Eh, hindi naman kayo importante dahil public servant kayo, mga iho di puta.
Desisyonan namin kasi baka ma-delay. Eh, 15 buwan pala nasa mesa ni Senator Nancy.
Na yun.
Oh.
Of course not, <laughs> Mr. Chairman.
Hindi, kakaamin mo lang ngayon eh. Sabi mo, wala pa yan, nire-review mo pa. Gaano katagal ba reviewin ang 600 million sa landscaping?
In fact,
Ito, 875 million sa security cams. Baka buong Metro Manila na yan eh.
Oh, hindi makasagot.
Eh, kung nagbigay ka ng briefing paper sa akin, pag take over, at iba yung binigay ng SCT, di kinausap kita, eto binigay ng SCT. May narinig ka ba hanggang sa akin ngayon? Nagpapa-interview ba ako? Ikaw yung araw-araw nagpapa-interview, di ba? So anong issue?
Ang issue kasi, Mr. Chairman, kung pinag-usapan natin, this is just an estimate.
Ang issue yan, tapos pinakita namin. Hindi mo estimate yan na pinapapirmahan sa akin
<laughs> Estimate lang yan. So,
Araw-araw nagpa-interview, parang si Leni Robredo lang yung peg ni Binay. Araw-araw nagpapa-interview pero inutil yung papeles. 15 months pinatulog, hindi ginalaw sa kanyang opisina. Putang inang yan.
galing sa'yo na isang taon na nasa mesa mo. So
Ayun.
hindi pa yan.
issue yun.
Siguro balikan natin yung DPWH.
Ay,
Nasa proseso pa tayo na hinihimay natin to. Na in fact, ang target, EMA award na to within, ano bang target natin, Director Son?
So kung 15 buwan mo hindi hinimay, kailan mo hihimayin?
yun na nga.
15 buwan mo hindi hinimay eh. March 20 yan, 2023, sinubmit sa'yo.
Of course not, ano,
Nasa akin na. Alam nyo,
Mr. Chairman, hinihimay namin to isa-isa. In fact, inaabot kami ng 9 a.m.
well, kaya ka may project manager.
hanggang 9 ng gabi dahil
So bakit nyo nga hindi nahimay ng 15 buwan? Ito yung sulat na sa akin, no? March 2020, tapos tinatanong kita ngayon, wala kang masagot sa himay. Oh, nandito
<laughs>
hinihimay namin yung isa-isa, Mr.
tayo para ma-review
Kung ngayon na lang niya sinasabing hinihimay niya. Kasi nabuking siya ni Alan Cayetano eh, na 15 months pinatulog sa kanyang opisina. So kaya ngayon, hinihimay na namin, inaabot kami ng madaling araw. Ponyeta! Yun, nagkanda bukingan dyan sa Kongreso, ay sa Senado, na yung mga senador dyan, may mga project, may mga trabaho pala, tinutulugan ang mga papiles. Busy sa kakaplantita si madam, sa kakatravel, or kung ano, mga negosyo outside Senado, ang nabisihan. Inayupak kayo. Mahiya-hiya nga kayo na tumatakbo pagka-senador, tapos ano yung gusto lang ninyo, kapangyarihan? Pangalan na dahil kayo ay senador? Diyos ko po, mga inutil ang mga diputa.
Namin. Ang trabaho ko mag-review.
Yun.
Ang trabaho ko mag-review.
Mr. Chairman,
So kung gusto niyo tumulong sa review, you're welcome. Kung gusto mo pagdebate, doon tayo sa labas.
Naman.
Sayang oras ng Senado eh.
Because, Mr. Chairman, hindi pa to naka-quantify ng DPWH eh. Nasa proseso pa.
Hindi naka-quantify. Sila nag-submit nito eh.
Hindi pa
Ayun.
Paano walang quantity? Eh, sinabi na nga sa'yo na kapag ka binid, it is, pag binid to, sabi sa'yo, it's 8.5B.
It's an estimate.
I-negotiate mo, it's 7.2B.
What's the Siguro, Mr.
Binigay sa'yo to, 15 months.
Chairman, natin yung DPWH. What's the difference between a budget estimate and a yung nagka-quantify na tayo ng materyales?
Ibalik na naman ni Binay sa DPWH yung kapalpakan niya. Kaya Senador Binay, Senadora Binay, advice lang sa'yo, no, huwag ka na tumakbo pagka senador. Mahiya ka sa sarili mo. Lagyan mo naman ng kunting hiya yung balat mo. Booking ka ngayon eh, kaya ka nag-walk out, hayop ka. Sana ba yun?
Doon sa proseso.
Under review pa rin po.
Oh.
Under review.
So,
So, di ba? Hindi, siguro state for the record, what's the difference between a budgetary cost estimate with a detailed cost estimate?
Ma'am, nililito mo tao kasi dun sa memo sa'yo nakalagay, i-negotiate nyo na at 7.2B. Ayan, nandyan.
Ay, of course not.
Nandito sa dokumento sa inyo.
Mr. Chairman, Mr.
15 months na sa'yo.
Chairman, it's not true. In fact, ang instruction ko is for public bidding because marami ng issue.
Which you didn't do sa 2.375 billion, di ba?
Ah, may ano yan, may explanation din yan, Mr.
Oh. Yes, which is my explanation din sa 7.3B.
Chairman.
Kaya ako sila tinatanong at kaya kita tinatanong.
But the 7 point,
Pero tinatanggi mo kahit na 15 months na sa mesa mo, tapos kung ano-ano sinasabi natin sa numero ngayon.
Ayun.
So ang point, Senator Binay, do you want to help or gusto lang guluhin to? Kasi from the start, ginugulo mo eh, pati yung credibility ng aming review eh. Di ba?
Mr. Chairman, ang goal ko lang matapos ang building na to at hindi siya
Paano nga matatapos 15 buwan yung phase 3 sa mesa mo, wala kang ginawa.
magiging meron
Ikaw na nagsabi ngayon, hindi ko alam yon. Ngayon ko lang nalaman na 15 buwan to na sa mesa mo, wala kang ginawa.
Nako.
May ginagawa tayo, Mr.
Oo. Eh ano nga ginawa mo?
Chairman.
<laughs>
15 buwan eh.
De, unang-una, Mr.
Hinahanap ko
Chairman, hindi ko trabaho mag-quantify. Trabaho ng DPWH
Sinabit
DPWH na naman.
mag-quantify.
na nga sa'yo ng DPWH yung amount. Hinahanap ko yung sulat. Can you help me, Raf? Nasaan yung sulat dito?
Ang selection nila,
Ayan oh, ang linaw-linaw ng sulat, ma'am, oh.
Ayun, booking oh. Ayan oh.
Tao na humusga. Oh, ayan, oh, kayo sa media, nandi, marami kayong tanong sa akin. Ayan, oh, ayan, oh.
Oh, Honorable Senator Maria Lourdes Nancy S. Binay, March 20, 2023, forwarded for your information reference, WTC package above project 7.35 7.359 billion, which was on the memo I gave Senator Escudero. O yan. Based on the persistent approved RDAED. So, ma'am, yung sinasabi mong hindi wala siyang basis, based na siya sa RDAED. And approved DAED plans and covers remaining WTC of the NSBP, except electronics auxiliary work.
Ayun.
Costing is based on similar items in phase 1 and 2 contract.
Siguro, Mr.
Hindi, para, hindi, sandali lang.
Chairman, tanungin, hindi, tanungin natin
Let me finish kasi importante ito eh. Oh, ano nakalagay dyan? The estimated cost
Hinaharang ni Binay, no, ni Nancy Binay, yung binabasa ni Alan Cayetano dahil ayaw niyang mapahiya siya dahil talagang alam niya sarili niyang palpak siya eh. O, di ba? Dahil tinulugan niya eh. Pinatulog yung mga dokumento 15 months sa kanyang opisina tapos ngayon todo tanggi si Senator Binay.
was based on the costing of existing contracts on the assumption it will be awarded through another negotiated contract with the same contractor similar to the successful negotiation of phase 2 contract with the presumption that all conditions and ganyan, ganyan. Oh. Conversely, kung ibibid mo 8.54. Ang nag-submit sa'yo to si Sir Assistant Secretary Molano. Nag-retire siya, hinire mo.
for 1 month.
Ayun.
So kung wala kang bilib sa kanya at hinire mo, eh nire-recommend nga niya na i-ano mo, eh, i-negotiate mo, yan ang amount. So ba't ka galit na galit sa akin ngayon na nire-review ko yung amount na yan? Eh, 15 buwan na sa mesa mo, hindi mo pala nire-review.
Wait, Mr. Chairman, hindi ako nagagalit dyan sa amount na yan.
Kanina ka pa galit na galit eh. Patapos na kami. Hindi ko nga maintindihan ba anong issue sa'yo sa 23B. Eh di ibigay mo sa akin kung ano yung ibang amount, i-release ko sa media na yun yung amount. Eh yan yung amount na binigay sa akin ng staff mo eh.
Eh kasi di ba ang pinag-uusapan ngayon is magkano ba yung
Ayun. Staff niya. Oh. Ang daming pasukalye ni Nancy Binay. Diyos ko po, maghuhugas kamay si Binay. Hindi ka rin puputi.
cost of construction of the building?
Hindi, ang pinag-uusapan total cost ng buong building. Wala namang bumibili ng bahay na hinahati-hati yung cost.
Naman. Naman.
'Di ba?
Hindi,
Pagka ikaw ay bibili ng bahay, tatanungin mo doon sa broker o all in all, pati taxes magkano. So in the end,
pero Mr. Chairman, pag nagpapagawa ka ng bahay, hindi kasama yung bibili mong refrigerator tsaka TV as cost of the building.
Eh di wala kang refrigerator, wala ka rin TV.
Yeah, pero hindi mo sa computation ng DPWH, hindi yun bahagi.
Oh.
Tama po ba?
Hindi naman refrigerator at TV to, ma'am.
Bahagi po. For example, cybersecurity, bahagi ba ng cost?
Ma'am, ma'am, ano ba intention mo sa guguluhin mo yung hearing namin?
Hindi ko ginugulo yung hearing.
It's 23 billion total. Walang nagsabi dito na 23 billion total DPWH. Wala akong nagsabi nun. Ang dami mo nang inimbento sa media kung saan-saan mo na dinala yung issue.
Wala ho akong iniimbento.
Kwento ka, naka-10 interview ka.
Nako.
Baka naman ito yung Makati Taguig.
Nako.
Eh, hindi mo man lang iniba yung question dun sa radyo. Lahat sila pare-pareho question, eksakto pa eh. Di halatang ikaw nagbigay ng question. Ano namang kilalaman?
Bakit naman ako magbibigay?
Ano namang kilalaman ng Taguig?
Bakit naman ako magbibigay ng question sa media, Mr.
Ano ay, so napakagaling sa sampung
Chairman? Baka gawain mo yung nagbibigay ng tanong sa mga excuse me.
so ma'am, 10 interview, eksakto lahat ng question. Coincidence, ang galing mo naman. Di ba?
Siguro mas maganda
Kagabi,
mga taga-media.
oh, hindi sila radyo ang sinasabi ko. Ang point ko, ma'am, pwede bang stick to the issue tayo?
Wala rin akong interest sa radyo, Mr.
Hindi, ma'am.
Chairman.
Walang nagbre-bring up dito ng ibang issue.
Alam niyo, kaya ko ba? Kasi kanina pag gusto magpaliwanag ng DPWH, hindi sila makapagpaliwanag ng maayos.
O sige, pagpaliwanag natin. O, mga bisita natin sa DPWH, pasensya na po kayo. Yun ang sinasabi ko sa inyo. 24 yung senador, iba-iba yung opinion. Klaro yung issue, guguluhin yung issue. O, meron
Naman.
Hindi po ako ang nanggugulo, Mr.
pa, ma'am, o sige, anong gusto mong linawin?
Chairman. Sa pagpasok mo pala, ginugulo mo na yung issue.
Ma'am, hindi magulo yung issue. Ang linaw-linaw ng issue, 23 billion galing sa staff mo. Ikaw yung pumupunta sa media, sa radyo, kung ano-anong paninira, kung ano sinasabi mo sa akin. Sabi mo, may sumasaksak sa likod mo. E di kasuhan mo ng attempted murder.
Ay,
Sino ba sumasaksak sa likod mo? Wala akong alam doon.
sige, bubulong ko sa'yo mamaya kung sino yung sumasaksak.
Oh, pero hindi ako. Eh ano kilalaman ko doon is sasabihin mo,
Actually, Mr. Chairman, may sinabi ba akong ikaw? Wala akong sinasabi na ikaw, ha?
paano mo sasabihin mo sa media, may kilalaman to sa Taguig at Makati, tapos sasabihin mo may sumasaksak sa likod mo, ano iisipin nila?
Oo,
Hindi naman makikita.
pero sinabi ko ba na Alan Peter Cayetano ang sumasaksak sa akin?
Hindi. Pero,
Parang, di ba sabi nila yung pag nagre-react ng ganyan, baka guilty.
ma'am, basta sasabihin ko sa iyo, Lourdes ang pangalan mo, hindi Marites.
Nag-walk
Proper context. When yung nag-issue ng
Ayun. At ginawa pang
Tuloy-tuloy.
palengke ni Nancy Binay yung Senado. Nagkasagutan sila ni Alan Cayetano. Alan Peter Cayetano. Eh, hindi yan magpapatalo si Cayetano. Yun pa, bunganga din yan para mas lalo pa, higit pa sa bakla. So ngayon, yung ending dito, mga lalabs, mga bayot, sinong talo? Mga Pilipinong pobre na nagkanda hitot-hitot ngayon sa hirap ng buhay, sa mahal na bilihin, etc. Tapos, sila ngayon, nagkagulo sa Senado, pati yung Makati at Taguig, oo, naungkat pa. At Diyan, sa billions of pesos na yan, no? Talo dito mga Pilipino eh. Tayo ang talo dito. Kaming mga OFWs na nagsama yung mga remittance taon-taon, malaki. Tapos wala kaming benefits. Yung mga cargo pa nga ng mga OFWs, libo-libong karton ngayon ang ninanakaw dyan sa custom. Ganon magmahal, kasarap si Bongbong Marcos sa mga OFWs. Wala. Tapos ito ngayon, billions of pesos, tax ng taong bayan, papagawa ninyo dyan ng inyong building sa Senado, nagkagulo pa kayo. Ayusin ninyo yan mga senador, binoto kayo ng taong bayan ha, nagpapili kayo para magserbisyo, hindi para magnakaw.